Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid, upang maghatid na naman sa inyo ng mga yugto sa banal na buhay ni Padre Pio. Ang ating paksa ngayong araw, ang panaginip. Napanaginipan niyo na ba si Padre Pio? Ano kaya ang kahulugan ng mga ito? Maaring wala, maaring mayroon. Marami ang mga kwento patungkol dito, kaya ngayong araw ay ihahatid ko sa inyo ang apat na istorya ng mga taong napanaginipan si Padre Pio na nagkaroon ng magandang kahihinatnan. Mga istorya tungkol sa pag-aasawa at ang relasyon nila sa isa't isa, kagalingan sa karamdaman, at maging ang pagkuha ng visa sa Amerika. Iyan ang inyong abangan sa ating pagtatanghal ngayong araw. Huwag bibitiw at manatiling nakatutok. Ang mahal na asawa ni Giuseppe Di Sessa, si Anna Maria, ay namatay noong Oktubre 1940 or 1940. Pagkaraan ng 2 buwan, pumunta si Giuseppe kay Padre Pio at sinabi sa kanya ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang asawa. Ipinaliwanag niya kay Padre Pio na araw-araw siyang nagdarasal para sa kanyang asawa at nag-alay ng maraming sakripisyo para sa kanyang kaluluwa. Sinabi ni Padre Pio kay Giuseppe na para sa kapakanan ng kanyang pamilya, dapat siyang pag-isipang magpakasal muli. Ipinaliwanag ni Giuseppe kay Padre Pio na nagpasya siyang hindi na siya mag-aasawang muli. Sa pangalawang pagkakataon, nagmungkahi muli sa kanya si Padre Pio na magpakasal muli. Habang papaalis si Giuseppe, sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Sana bumalik ka ulit sa San Giovanni Rotondo. Kung tungkol sa tanong ng muling pag-aasawa, makikita mo na tama ako." Pagkalipas ng 6 na taon, nakilala ni Giuseppe ang isang babaeng nagngangalang Maria Grazia. Sinabi ni Maria kay Giuseppe ang tungkol sa isang panaginip na minsan niyang napanaginipan na napakahalaga sa kanya. Sa kanyang panaginip, sinabi sa kanya ni Padre Pio na dapat siyang magpakasal. Ipinaliwanag niya kay Padre Pio na nagpasya siyang hindi magpapakasal at sinabi sa kanya na naramdaman niyang tinawag siya sa ibang misyon. Ang kasal din ay isang misyon, sabi ni Padre Pio sa kanya sa panaginip. Kung ang pag-aasawa ay isang misyon, gawin mo itong matupad para sa akin, sagot ni Maria. Tapos nagising na siya.
Nagkaibigan sina Giuseppe at Maria at nang inaya ni Giuseppe na magpakasal sa kanya, masayang tinanggap ito ni Maria. Pagkatapos ng kasal, naglakbay si Giuseppe at ang kanyang bagong katipan sa San Giovanni Rotondo upang makita si Padre Pio at sabihin sa kanya ang mabuting balita. Sa makatuwid, tama nga si Padre Pio. May isang babae na itinago ang pangalan na ikinasal sa isang napakamatagumpay na negosyante. Di nagtagal pagkatapos ng kanilang kasal, ang kanyang asawa ay naging malamig at wala nang pakialam sa kanya. Pag-uwi niya mula sa trabaho sa gabi, halos hindi niya ito kinakausap. Sa tuwing makakahanap siya ng pagkakataong makatakas, lalabas siya ng bahay at hindi babalik hanggang hating gabi. Pakiramdam ng babae ay napabayaan siya at iniwang nag-iisa. Ang babae ay labis na nanlumo. Ang babae ay nagtataglay ng isang banal na estampita o holy card ni Padre Pio. Sa isang partikular na araw na naramdaman ang masakit na katotohanan ng kanyang sitwasyon, hinawakan niya ang estampita sa kanyang kamay at nanalangin. Sabi niya, "Padre Pio, labis akong nalulungkot sa kalagayan ng aking kasal. Mangyaring gisingin mo ang aking asawa at tulungan siya magbago. Lumapit ka sa kanya sa isang panaginip o gawin ang anumang kinakailangan upang matauhan siya mula sa kanyang kawalang interes sa akin. Ipakita mo sa kanya ang kamalian ng kanyang mga inaasal. Mangyaring iligtas mo ang aming kasal." Kahit na halos walang alam ang babae tungkol kay Padre Pio, natuwa siya sa nananalangin nito sa kanya at humingi ng tulong sa kanya. Nang gabing iyon ay umuwi ang kanyang asawa tulad ng dati ng gabing-gabi at sa kalaunan ng gabi, nagkaroon siya ng kakaibang panaginip. Sa panaginip niya, nasa isang magandang gusali siya. Ito ay mukhang isang bagong-bagong ospital at mayroong itong magandang hagdanan ng marmol. Habang pababa siya sa hagdanan, nakita niya ang limang monghe na paakyat sa hagdanan patungo sa kanya. Bawat isa ay nakasuot ng kayumangging abito. Nakasunod sa likuran nila ang isang ika-anim na monghe. Dumaan sa kanya ang limang monghe, ngunit huminto ang pang-anim sa kanyang harapan. Tinitigan siya ng monghe ng masama at pagkatapos ay itinaas ang kanyang kamay bilang babala. Agad na naisip ng lalaki ang kanyang asawa at kung gaano kasama ang pakikitungo niya sa kanya. Nakilala niya ang monghe na tumingin sa kanya ng masama na walang iba kundi si Padre Pio.
Nakaramdam ng hiya ang lalaki sa panaginip. Bigla siyang nakaramdam ng pagsisisi na sa ginawa niya sa asawa. Ang panaginip ay tila totoo kaya nagising siya mula sa mahimbing na pagkakatulog. Halos hindi na siya makapaghintay hanggang umaga para masabi niya ito sa kanyang asawa. Kinaumagahan, lumuhod ang lalaki sa tabi ng kama ng kanyang asawa. Marahan niyang hinaplos ang buhok nito para magising siya. Kinausap niya ito ng may labis na lambing at humingi ng tawad sa kanyang pagiging malamig at sa kanyang kapabayaan. Halos hindi makapaniwala ang babae. Hindi niya ito kinausap ng may ganoong pagmamahal mula noong una silang ikasal. Bukod dito, hindi niya kilala ang kanyang asawa na humingi ng tawad sa anumang bagay. Ang makita siyang nakaluhod sa tabi ng kanyang kama ay marahil ang pinakamalaking sorpresa sa lahat. Dahil sa kanyang pagmamataas, hindi siya ang uri ng tao na lumuluhod sa anumang dahilan. Nang maglaon, naglakbay ang babae sa San Giovanni Rotondo at nakadalaw sa ospital ni Padre Pio na Home for the Relief of Suffering. Ang ospital ay maganda sa lahat ng paraan, moderno. Napansin niya ang malapad at kaakit-akit na hagdan ng marmol malapit sa pasukan. Naaalala niya na sinabi sa kanya ng kanyang asawa sa kanyang panaginip na siya ay nasa isang magandang hospital na may hagdan ng marmol. Dahil sa pangarap ni Padre Pio, nagsikap ang kanyang asawa na magbago. Ang kanilang pagsasama ay biniyayaan ng kaligayahan mula noon. Upang mabigyan ng mas magandang buhay ang kanyang pamilya, nagpasya si Andre Mandato na lumipat kasama ang kanyang asawa at mga anak mula sa Polonia, Italia, patungo sa Estados Unidos. Ipinadala niya ang kanyang aplikasyon at lahat ng kinakailangang papeles na humihiling ng permanenteng visa sa Estados Unidos. Isang gabi, nanaginip si Andre na nakausap siya ni Padre Pio at sinabing tinanggihan ang kanyang aplikasyon. Andre, kung mag-a-apply ka muli at pipili ng bagong sponsor, matatanggap ka, sabi ni Padre Pio sa panaginip. Nang magising si Andre, hindi niya maiwasang isipin ang mga sinabi ni Padre Pio. Totoo kaya ito? Nang hapong din iyon, nalaman niyang tinanggi ang kanyang aplikasyon.
Sinunod niya ang payo ni Padre Pio sa pamamagitan ng pagpili ng bagong sponsor. Nagsumite rin siya ng isa pang aplikasyon at hindi nagtagal ay nakatanggap siya ng permanenteng visa para sa buong pamilya niya. Nang magkaroon ng sakit sa bato si Nancy Sinisi, ipinaliwanag ng doktor sa pamilya na ang kanyang kalagayan ay nagbabanta sa buhay niya. Siya ay nilagay sa dialysis 3 beses sa isang linggo at kinakailangan ng isang kidney transplant. Nalaman kamakailan ng ina ni Nancy ang tungkol kay Padre Pio. Nagpasya siyang sumulat ng isang liham sa kanya na humihiling sa kanya ng kanyang mga panalangin para sa paggaling ng kanyang anak. Ang taon ay 1967, 1967. Isang araw nang ikinuwento ni Ginang Sinisi sa kanyang pamilya ang ilang detalye ng buhay ni Padre Pio, napuno ng magandang pabango ang silid. Hindi nagtagal ay nakatanggap si Ginang Sinisi ng sulat bilang tugon mula sa San Giovanni Rotondo. Sinabi sa liham na ipinagdarasal ni Padre Pio si Nancy. Nakasaad din sa liham na ang panalangin ay dapat palaging gawin ayon sa kalooban ng Diyos. Habang naghihintay si Nancy para sa kidney transplant, si Mary Ann, ang kapatid ni Nancy, ay labis na nag-alala kaya nagpadala siya ng telegrama kay Padre Pio at hiniling ang kanyang mga panalangin. Nang gabing iyon ay nanaginip si Mrs. Sinisi. Sa panaginip, sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Hindi naman kailangan na magpadala kayo sa akin ng telegrama. Ipinagdarasal ko na si Nancy." At mula noon, naging maayos ang operasyon at tiwala ang pamilya Sinisi na tinulungan ni Padre Pio si Nancy sa kanyang mga panalangin sa pamamagitan ng kanyang panalangin at tulong. At dito po nagwawakas ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong magatubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At kung nais niyo po kaming suportahan, maaari po ito sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan at lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy o donasyon. At bukod dito, padadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy.
Ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay para sa inyo. Ano po, hindi po ito para sa mga patay. Pero maisasama naman po ninyo sa inyong mga intensyon ang inyong mga yumaong ng mga mahal sa buhay. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. Ang pamamagitan po ng pagbibigay ng donasyon ay maaari pong direct deposit po sa aming BDO account. No, pupunta kayo sa branch ng BDO o kaya pwede rin po via GCash, via bank transfer. Meron din po kaming personal na GCash number account na nasa ilalim ng aking pangalan. Ngunit mas pinapaboran po namin yung bank transfer dahil diretso na po ito sa aming account sa BDO. At sa puntong pong ito, ako ay magpapaalam na po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko pwedeng kalimutan na magpasalamat sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong sa amin at sumusuporta. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.